Ayan mga kuys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So what's up? Ang tagal natin hindi nakapag-upload na naman dahil tayo ay naging busy, tayo ay umabay. So ngayon, for today's vlog mga kuys, so nabanggit ko na nakaraan. So i-vlog natin yung about dito sa ating secondary air supply system. So ito yung pair, kung tawagin ano. And then yung schedule po ng palit ng pair filter. So, pakita ko po sa inyo ngayon. Tapos, yung babaklas po tayo ng secondary air supply system. So ito po yun ano. So syempre, bago tayo magsimula, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And then hit nyo notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. Alright? Let's go mga kuys! So ayun na mga kuys, dito muna tayo sa ating preventive maintenance schedule business model. So ito yung chart ng ating preventive maintenance. So dito po tayo ngayon sa ating secondary air supply pair filter. So replace po siya every 24,000 kilometers. So regular replace niya is 3 years. 3 years po yung kanyang regular na pagre-replace, 3 taon. So ito nga po pala yung aking pair filter. Kung makapansin nyo, 9 na taon na po ito sa aking motor. Yan naman, napakadumi. So ngayon, meron na po tayong bago. Yan. Is, hindi ko po alam ang presyo sa mga magtatanong. Pero pwede po kayong umorder sa mga kasa. Sa mga kasa po, itanong nyo po kung magkano. Ano? And then, yung ating pong secondary air supply system. So, inspection po niya is every 12,000 kilometers. Yan. Yan po yung kanyang. And then, 24,000, tapos annual check. Yan. So, kung alin man ang mauna, 12,000 kilometers or 1 year. So, kailangan nakakapag-check po tayo ng ating secondary air supply system. So, kasi ito po yung nagko-cause po ng backfire ng ating motor, ano? So, papaliwanag ko po sa inyo ngayon yung kung ano po yung function niya. Kasi na nakaraan, medyo sablay yung paliwanag natin, ano? Okay? So, ngayon, kakalasin muna natin to. So, kailangan nyo lang is 10 mm, dalawa, ito. Tapos, yung mga hose niya. Yan, meron na siya mga fittings. Yung pang mag-tune up tayo na para makalas natin. So, itong hose na to, Ito yung una kong kakalasin. Ito is pahigop. Nakakabit yan sa ating manifold. Yan. Ito. So yung hose na yan, pag maluwag na yan or nasingaw, yan po napusngat or namamatay po yung ating motor. So kailangan yung mga ganitong hose, pinapalitan nyo rin po siya ng bago kapag sobrang tagal na. So ngayon, ito na sa akin, goods pa naman, hindi siya namamatay. At wala pa rin tayong stock, wala rin akong pambili. Ito muna yung gagamitin natin. Okay? Kalasin na natin. So kalasin nyo lang yung mga lock. Ito yung mga lock niya. Meron siya mga gantong lock. Ito. Ayan, ganyan. So ito naman, kahit paikutin na lang, nakakalas na to. Okay? And then, ito naman, yung per filter. So kakalasin muna natin. So mga kuys, ito na yung ating secondary air supply system natin. So kung tawagin is SAS for short. So ito po yung kanyang function. Kung mapapansin nyo, ito po yung nakakabit, itong side na to. Yan. So yan po yung nakakabit dun sa ating sa stainless na tubo sa ating cylinder head. Which is ito po yon. Yan. Diyan po lumalabas yung ating air and fuel mixture na unburned. So ibinubuga nyo po dyan. And then, pagkabuga nyo po dyan mga kuys, dito siya lalabas sa hose na to. Which is dito naman siya nakakonect kay manifold. So yan po yung manifold ng ating karburador. So dito siya nakalagay. Yan. And then syempre, yung unburned gases na yon, susupply naman niya ng hangin. Ito yun naman yung supply niya. Itong hose na to. So dito po nakalagay yung ating filter. So ating yung ating filter. So ito po yung ating bagong filter, kung mapapansin nyo. Meron po siyang nakalagay na arrow mark. Yan. So ganito po yung facing niyan. Yung papasok. Para yung hihigupin niyang hangin, ito, is masala niya. And then malinis na yung pupunta ito sa loob. Yan. So, titimplahin niya yung unburned gases, susupply niya ng hangin. And then may time naman siya na kinakat niya. So, kinakat niya yung hangin and then sinusupply niya. So, meron siya ditong cut-off valve. So, kakalasin natin ito dito. Ito, dalawang 8 mm. Ito yung pinaka-bracket niya. And then, bubuksan na natin mismo yung air supply system na to. Okay? So, yan mga kuys, nakalas natin yung pinaka-bracket niya. Which is ito yun. Ito yung nakakabit dun sa ating chassis.
So meron lang siyang 8 mm. Tapos meron siyang nut dun sa kabila. Jeez. So ito yung side, ito yung ano, pinaka ano niya, hose niya na nakakabit sa ating cylinder head. Tapos ito yung ating unang babaklasin. Andito yung cut-off valve niya. So gamit na po kayo ng Philip, dalawa. So yun mga kuys, nakita niyo yung cut-off valve ng aking motor. Kung gaano ng kadumi. Ilang taon na nakakabit dito sa aking motor yan. So yun po yung ating lilinisin. So pag po nagkakameron po ng ganyan dumi, is nagkakameron po siya ng backfire. So yung hangin na unburned gases tapos susuplayin to ng hangin dito galing sa labas. So hindi na maganda. So kailangan niyan linisin natin. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyong nagbubukas at nagsasara. So meron siya ditong Philip. Ito. Ayan, kakalasin nyo lang yan. Yun. So ito yung pinaka nakatukod dito. Sa part na to, yung stainless na ano, na manipis na to. Ayan o. Pag nakalas nyo siya, may ganyan yan, nakalagay dito. Ang trabaho niya, pag umaandar kayo, naangat at sumasara. So, nabukas, nasara. Yan. So, para siya ditong tumataklob tapos umaangat. Ayan, na ganyan-ganyan lang siya, mabilis. So, kung kailangan supply ng hangin, binubuksan niya. And then, kung hindi naman, isinasarado niya. So, cut off valve. And then, makakalas nyo na po ito. Yan. Ito yung pinaka guide naman niya. So, ito, pwede nyo po itong linisin. Yan. Nagtutubig na yung atin ano. And then, yung kabilang side naman yung kakalasin natin. Yung kabilang side, ito. So, ito naman yung palabas. Ito yung papuntang manifold. Papuntang manifold to mga koys. Kanina. So, kalasin natin. Meron din siyang dalawang Philip.
Ayun. So ito yung kanyang pinaka diaphragm. Ito. And then, kabilang side naman, ito naman yung pasukan ng hangin. So dito po nakakabit yung ating filter, pair filter. So ito po yon. Yan. And then, kalasin nyo rin, meron siyang dalawang philip. Ito, pagkakalasin nyo, hawakan nyo siya mabuti kasi may spring yan. Ayan o. May spring sa loob, baka tumalsik. So kailangan, maganda yung pagkakalas natin. Okay, kukuha lang tayo ng mas malakas na pangkalas kasi mabibilog. Kailangan maganda yung pangkalas ninyo. Okay? So mga kuys, pag ganito yung nangyari sa inyo, yung parang nabibilog yung ulo, mas pinaka the best dyan, tiktikin nyo yung ulo niya. Yan. Tiktikin nyo lang tapos, diinan nyo ng ayos ito. Magandang pangkalas nyo. Madiin na madiin. Tapos tsaka nyo siya pihitin. Ayan o. Yan, smooth lang. So, kailangan madiin na madiin yung pagkakatuon nyo. Tapos, yan. Pihit lang. Magandang pangkalas na ang kailangan nyo. And then, bago nyo siya kalasin ng tuluyan, so kailangan didiinan nyo to. Ito, didiinan nyo kasi baka tumalsik yan. Meron siyang spring. Yan. So, tandaan nyo lang yung mga kinalas nyo kung saan siya nakalagay. Ano?
Matagal pa naman to.
Yan. Yun. Sobrang dumi na. So, kailangan yan is linisin natin. Yan. Ito yung meron siyang diaphragm. Tapos meron siyang o-ring. So yan, kailangan linisin na natin, ano? Okay? Ito yung mga parts na loob ng secondary air supply system natin. Yan. So sa kabilang side, meron siyang diaphragm. Ito. Yan, diaphragm. And then ito naman yung pinapasukan ng ating galing sa exhaust. And then ito yung pinapasukan ng supply ng hangin. So ganyan yung style niya, nakaganyan siya. So yan, linisin muna natin. And then mamaya ikakabit natin.